Nasa immigration lookout bulletin na ang pitong opisyal ng Office of the Vice President dahil sa ilang beses nilang hindi pagsipot sa mga pagdinig ng Kamara. Kabilang po dito ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na nakaalis na ng bansa bago ang hearing kahapon. Pero giit ng O V P, personal ang biyahe at walang kinalaman sa trabaho. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Dahil sa ilang beses na pang-iisnab sa mga pagdinig, hiniling ng House Committee on Good Government and Public Accountability na ilagay sa immigration lookout bulletin ang pitong opisyal ng Office of the Vice President. Pinagbigyan naman ito ng Department of Justice at inilabas ngayong araw ang kautusan.
I would like to reiterate that this I L B O is not a restriction to their travel or their right to travel, but merely a monitoring mechanism by which we can see kung lumabas po sila sa bansa or pumasok na.
Pero paglilinaw ng D O J,
It does not by any stretch of the imagination um, force them to attend a particular hearing, uh, whether it be in the Congress, Senate, or in court.
kabilang sa nasa lookout order ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na si Zuleika Lopez. Nakatakda sana siyang humarap sa pagdinig pero lumipad pa Amerika sa bisperas ng committee hearing kahapon. Ayon kay Committee Chair Joel Chua, tila may pumipigil sa mga opisyal ng O V P sa pagharap sa investigasyon kaugnay ng paggasto sa Confidential at Intelligence Fund ng O V P. Inaalam daw nila kung si V P Sara ang pumirma sa Travel Authority ng Chief of Staff nito. Ganito rin ang pananaw ng ibang kongresista.
Meron hong bad faith sa mga anong rason. Unang-una, they were invited several times. Pangalawa, makikita pong merong bad faith kasi umalis po siya ng bansa the night before the scheduled hearing. The Chief of Staff has the obligation to explain the irregularities, the concerns, and the issues. Kasi kung wala naman tinatago, bakit ka umiiwas?
Sa isang pahayag, kinumpirma ng O V P na bumiyahe pa Amerika si Lopez at inaprubahan ito ng bise. Personal na biyahe raw ito at walang koneksyon sa trabaho nito. Hiniling pa ng O V P na igalang ang privacy ni Lopez at ng pamilya nito sa panahong may mabigat daw silang pinagdaraanan. Nababahala rin ang ilang kongresista sa pagtanggi ni Vice President Sara Duterte na mag-oath sa pagdinig ng Kamara.
It does not set a good precedent, no, for all resource persons that will attend in the future hearings. Even, uh, former President Aquino attended the Senate hearing and took his oath. President Duterte attended the Senate hearing and took his oath.
Sa kabila nito, premature pa raw sabihin na may basehan na para i-impeach ang bise.
It's premature, no, uh, to even say na this leads to the impeachment. We have yet really to to ano to find out what really happened as to as far as the utilization of these funds.
Hinihingan pa namin ng reaksyon kaugnay nito si V P Sara. Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.